May makakausap po tayo. Ito po ha, dun sa mga lalong-lalo na sa mga apektado ng bagyo. Baka kayo nagtatanong ha, paano ba kami makakakuha ng uh, loan? Ayan ha, pag loan ang pinag-uusapan ha, alam ko makikinig kayo ha. Nasa linya po natin ang Acting Head S S S uh, uh, Media Affairs Department. Nasa linya po si Mister J. Labadia. Labadja. Mister J, Sir J, magandang magandang araw po.
Good morning.
Opo, Sir Jay, uh, pasensya na kayo, ka, istorboy namin kayo ng konti. Um, pag-usapan ho natin ng kaunti ito. Uh, may mga nami-mention kasi sa amin sa, sa comment section ng uh, aming Facebook, lalo Instagram, X at saka ng aming YouTube mga reports. Um, sana matapik ang uh, salary, salary loan ba o calamity loan? Pag-usapan po natin, sino-sino ho ang uh, pwede hong mag-salary loan sa S S S, lalo ngayon na marami hong apektado ng bagyong Kristine eh.
Opo, tama po yan. No? Meron po tayong ino-offer sa ating mga miyembro na salary loan.
Opo.
So ito po ay ino-offer natin sa mga employed po, sa mga individual members, katulad po ng self-employed, voluntary, at pati na rin po sa mga ano po, mga non-working spouse po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pwede po itong i-avail po natin ng ating mga kababayan.
Okay. Siguro ang pinakaunang uh, tanong dito, Sir Jay, uh, paano naman yung may mga utang na na existing at nagbabayad pa? Paano po yung makakautang pa ho ba sila?
Opo, yung ating uh, term naman po sa ating uh, salary loan, kung meron po silang uh, uh, existing na utang, but basta at least po naka one year na po silang nakakapaghulog.
Mm.
Dahil kung ano naman po yung balance po ay kapag kayo ay nag-file for another salary loan, ito naman po ay i-deduct naman po natin.
Mm, ang importante po, paano po ba? Importante ba kailangan makarating sa mismong S S S Center? Uh, pwede ho ba kayong mag-entertain uh, ng mga questions online?
Opo, ating uh, ipaliwanag po muna natin, no, yung ating uh, qualifying conditions po para makapag-avail ng uh, salary loan.
Sige po, sige po. Tama, tama.
Unang-una po, dapat po ang ating uh, member ay meron pong at least thirty-six months po na hulog, of which dapat po uh, meron po silang anim na buwan uh, within one year prior to month of file, filing.
Okay. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So dapat po updated ang kanilang hulog. So paano po makapag-apply for a salary loan?
Opo.
Ang kailangan lang pong gawin ng ating mga mga members, hindi na po nila kailangan na uh, actually sumadya sa ating mga branches dahil online na po ang pag-file ng salary loan. So ang importante ho, dapat ho ay meron ho silang my dot S S S account.
Okay. Okay.
Ito po yung ating uh, online platform para makapag-file po sila online.
Mm. Mm-mm.
So dapat po yung ating uh, mga members kapag nag-file po online, mag-register po dyan. At meron po tayong, uh, nan-, nan-, nandyan po sa ating uh, loan tab po yung uh, uh, makikita ko yung ating uh, salary loan, uh, yung, yung option para makapag-file for salary loan.
Opo.
At ang importante po, uh, dahil ang uh, ating uh, pag-disburse po ng ating proceeds ng ating salary loan ay ikikredit na po natin ito sa kanilang uh, bank account. So dapat po yung kanilang uh, savings account o yung bank account po nila ay in-, i-enroll po nila sa ating uh, disbursement account enrollment module.
Ah.
Yan po ay nasa kanilang my dot S S S account din po.
Mm.
Ano po ba yun? Ah, kailangan ba, kailangan ba land bank account yan? Ah, government account o kahit uh, private po?
Kahit anong bangko po, kahit land bank account, uh, any uh, any bank po, pwede po yan uh, i- i-enroll po sa ating uh, disbursement account enrollment module po.
Kahit ho ba hindi sa mismong uh, head office ng S S S account, kung may malapit naman sila at may problema sila sa internet at sa, sa online, pwede ho sila pumunta sa local S S S sa lugar nila.
Definitely po, maaari po silang sumadya sa lahat po ng ating, uh, kahit saan po ng ating mga offices, kung saan po sila malapit.
Ayun. Okay.
Uh, dahil alam naman po natin na lalo na po ngayon may mga lugar po na naapektuhan ng uh, bagyo, so baka wala ho silang uh, internet uh, connection.
Oo.
So by Monday ho, kung tayo ho ay meron na hong uh, mag-resume na ang ating office, pwede ho silang sumadya sa ating mga branches.
Tama. Tama.
Meron ho tayong e-center.
Mm-mm.
Uh, dyan ho, pwede ho tayo mag-file for ating uh, salary loan at mm. nakaantabay naman ho ang ating mga member service representatives para mag-assist po sa kanila.
Okay. Siguro ho ang next na tanong at pinaka-importanteng tanong nila, Sir Jay, magkano ang <laughs> pwede i-loan dito sa S S S loan na, Sir Jay? Go ahead.
Opo, napakaganda nga tanong po yan. No? Yung ating salary loan, uh, maaari ho sila makapag-file for a one-month loan, uh, which is yung kung ang maximum po natin is yung monthly salary credit po natin ay twenty thousand.
Oo.
Yan po ay kung meron ho kayong at least thirty-six months na qualifying contributions.
Oo.
Pero kung kayo po ay may seventy-two months, maaari ho kayong makapag-loan up to two months po na ng inyong monthly salary credit or up to maximum of forty thousand pesos.
Yun. Maapektuhan ho ba yung maximum na pwedeng i-loan pagka may existing na utang, yung pinag-usapan natin kanina, Sir Jay?
Yes po, meron ho itong effect dahil uh, kung meron tayong existing na loan, uh, lalo na kung naka one year na po o, o kung, kung baga meron ho, uh, siguro ilang buwan na lamang po ay matatapos na yung term kasi two years naman ho yung ating uh, term ng ating uh, salary loan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kung may balance ho ng konti, ito po ay ibabawas po natin.
Ayun. Tapos ang uh, proseso po niyan, Sir Jay, gaano po katagal?
Ang uh, ating uh, processing po ay sa tumatagal ho ng uh, three to five working days po yan.
Ah, mabilis.
Kung kay, opo, kung kayo po ay uh, individual member like yung mga self-employed po, voluntary member, dahil direct na ho kayo magfa-file dun sa inyong uh, My dot S S S account at once na po process ho yan, within three to five working days, uh, makredit na ho yan sa inyong bank account.
Ah. Mm-mm.
Pero kung kayo ay uh, employed member, dahil kailangan ho ito ay i-certify din ho ng inyong uh, employer. So ang pag-certify ho ng inyong application for salary loan ng inyong employer ay online.
Mm-mm. Mm-mm.
So dapat ho kapag kayo ay uh, employed, inform nyo agad yung inyong employer na i-certify yung inyong uh, application online doon sa kanilang My dot S S S account rin po.
Mm-mm. Oh, mabilis pala. three to five, ano, no? three to five uh, working days pala yan, uh, Sir Jay. Mas mabilis kaysa nung dati, months pa.
Yes po, dahil uh, pinadali na po natin ngayon, lalo na yung pag-disperse ng pera dahil alam na alam naman po natin na uh, kailangan po ng ating mga kababayan ng panandaliang uh, pinansyal po na pangangailangan.
Sir Jay, yung bang mga uh, magsa-salary loan, hindi naman kinakailangan na uh, nasalanta ng bagyo, no? Basta ikaw ay miyembro ng S S S, ikaw ay pwede mag-loan.
Yes po, hindi naman ho kinakailangan na yung address ho ninyo ay nasalanta ng bagyo dahil may separate naman ho tayong uh, programa ho dyan, yung calamity loan na tinatawag.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
So ito naman po, sa ngayon ho, wala pa ho tayong ino-offer, pero once ho na ito ay aprobado na ho ng ating management, ay update ho natin ang ating mga, mga kababayan sa ating mga social media pages kung ano po yung ating mga uh, policies po para makapag-avail po nito.
Saka kailangan ma-declare muna yung lugar nila na calamity area, Sir Jay.
Opo, ito yung isa sa mga ating pinagbabasihan po para po ma-cover yung isang, uh, isang lugar for a calamity loan po.
Oo. Kung uh, madideclare yan, uh, yung calamity area, yung, yung, yung kanilang uh, lugar, baka ma-declare yan sa ngayon o kaya early part by next week, pwede na silang magtanong tungkol sa calamity uh, loan, uh, Sir Jay.
Yes po, yung ating uh, magre-release naman po ang S S S ng uh, circular for that at nakalista naman ho dito yung mga mga areas na kasama po doon sa mga address po na kung saan po sila na, ay, ay nakatira.
Oo.
Yun po ang uh, ating uh, tingnan po natin pagka ito po ay na-issue po natin.
Mm-mm. Eh, tanong lang, Sir Jay, yung bang pagka nag, nag ano ka na, nag-S S S uh, loan ka la, salary loan, pwede ka pa bang mag-calamity loan, uh, Sir Jay? Para malinaw.
Yes po, pwede ho.
Mm.
Basta ho mag-qualify din ho kayo dun sa ating uh, uh, conditions po for the calamity loan. Pwede ho kayo mag-file for calamity loan.
Iyon, napakalinaw niyan, Sir Jay. Baka meron ho kayong mensahe para sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa lahat ng miyembro ng uh, S S S. Go ahead po.
Opo, uh, ating uh, pinapaalam po sa ating mga kababayan na ang S S S po ay uh, laging handang tumulong at uh, batid po natin yung ating uh, yung nararanasan po na hirap at uh, epekto ho ng uh, bagyo po sa ating uh, mga kababayan. Kaya nandito po tayo para magbigay po ng ating uh, assistance para sa ating mga members through our uh, salary loan. At gayon din po yung ating uh, para sa mga retiree pensioners, meron ho tayong pension loan din po yan.
Yun. Sir Jay, uh, ito naman eh, hindi bahagi ng uh, question natin. Uh, ewan ko kung masasagot po ninyo yung aking katanungan. Yun po bang uh, uh, ikaw at ang S S S, kabalikat ng bayan. Yun pa rin ba yung jingle ng S S S hanggang ngayon?
Um, meron ho tayong uh, piniplay po pagka meron ho tayong uh, sa ating Facebook Live.
<laughs> Okay.
Yung ating Facebook page, meron ho tayong uh, piniplay ho doon na yung bago hong uh, jingle po natin.
Oo. Jingle. Oo.
Pwede ho ninyong uh, tignan ho yan.
<laughs> Sorry ah, kasi ang lakas ng recall sa akin nun.
Opo.
Sir Jay, maraming maraming salamat po.
Uh,
Alam kong medyo busy po kayo ngayong araw na ito. Thank you very much po sa inyong oras na binigay sa D W I Z.
<laughs> maraming salamat din po. Uh, thank you very much.
Thank you very much. Acting uh, head ng S S S.